Okay, nandito tayo sa San Jose del Monte. Bale, nag-check up tayo ng uh, Kia Rio dahil matigas daw yung manubela. Tignan natin. Naku, nakailaw. Ay, hindi. Hindi naman nakailaw. Matigas oh. Ay, gumana. Walang problema sa module to. Motor to. Oh, tigas. Kunin muna natin scanner. Hmm, okay, basa muna natin. Wala naman naka-indicate na may problema sa power steering. Pero matigas yung manubela. Hmm, click lang yan. one point four two thousand sixteen Rio U B. Uh, health report. So, bale na scan na natin. Motor, circuit short to battery or ground. So, clear muna natin yan. Tapos, ang gagawin natin dito ay dapat natin i-check yung power steering motor. Okay. Start. Di naman nagbi-blink yung indicator light. Tigas eh. Matigas lang talaga siya. Wala. Ayun, nagbi-blink pala pag pinipihit. Okay. Data ako. Select all. Nakaka-receive ba ng R P M? Okay naman. Steering angle, target motor. Ay, shit. Ayun oh. Ah, okay. Ayun, gumagana rin yung motor. Oh, tapos, ayun oh. Para siyang tumutukod. Kakabi ko sa kaliwa. Kabi ko kanan. Sheesh. Kailangan natin palitan ng motor. Gumagana naman yung mga uh, torque sensor niya. Torque sensor gumagana. Shit. Motor to mga boss. Tanggalin lang natin to. May Phillips screw dito. Okay, ayan. Tinanggal muna natin yung takip dito. Ayan, pinagbabaklas na natin. Tapos, yung motor nandito, banda. Tingnan ko kung kayang dukutin, dose lang yata to. So, tingnan natin kung ma uh, maayos. Mukhang circuit kasi siya eh. Pag circuit, maaaring motor na talaga yan. Pero susubukan natin kung kaya. At least sinubukan, di ba? Okay, let's go.
Ang sasakyan na to ay bihira lang gamitin. Kaya kapag halimbawa may natitengga kayong sasakyan, paandarin nyo tapos pihit-pihitin nyo yung manubela kahit mga limang minuto lang para hindi masira. Ito bihira lang gamitin eh. Pero nagka-problema pa rin. Nalobat pa nga yung battery nito eh. Ito, nakalas na natin. Ito natin lagay ito. Tingnan muna natin yung resistance. Naku po, O L. Naku. Naku. O L. Pag nirekta natin to, tingnan natin kung gagana. Walang resistance eh. Subok. Wala. Hmm, wala. Magbibigay na ako ng twelve volts. Carbon brush. Subukan natin pukpukin. Kahit saan naman yan, dapat umikot eh. Wala. Wala talaga. Ayun. <laughs> Hindi buo yung carbon brush nito. Apat kasi yung carbon brush nito eh. Wala na naman. Ito. <laughs> Wala na naman. Yari. Subukan ko buksan to. Kung hindi talaga obra mga boss, kailangan talaga palitan. Pero mas better papalitan natin to ng buo. Ayan, meron na tayong bago, brand new replacement. eight thousand ang bili ko dyan. Pwede naman tayo magpalit ng carbon brush pero mas gusto ko na lang ng buo para sigurado kasi minsan nagkakaproblema din. Hindi naman natin masabi pero depende naman sa inyo kung gusto nyong, uh, magpalit lang ng carbon brush. So ayan, nakabit ko na yung power steering motor. Then dalawang tornilyo lang naman yan mga boss. Tapos susubukan na rin natin. I-start natin tapos tingnan natin kung gagana na yung kanyang manubela at lalambot na.
Yan, wala naman. Hmm, lambot na. All goods. Clutch naman.